Shoutout daw sa mga batang, ano yan?
Araw na naman ang ating pagtitinda. Di pala tayo nakapagtinda nung nakaraang araw. Kaya ngayon, lalaban tayo sa araw na ito. Di ko inaasahan ang pag-uulan ngayon. Pero kahit umuulan man, tuloy pa rin tayo. Di pa rin naman tayo masizero dahil meron at meron pa rin bumibili sa atin. At salamat pala dito sa mga supporter ng page na to. Dumaan sila para mag-shoutout at sa pagsusuporta ng page ko.
Shoutout daw sa mga batang, ano yan? Ah, sa mga batang bakas dyan. PG.
Di man naubos ang paninda natin pero kumita pa rin tayo.
So medyo malakas yung ulan. Pauwi na tayo. Medyo nakabawi naman tayo ngayon. At may natira pa tayo. So hindi pa naman siya sira. Bago pa lang siya. Medyo mainit pa nga. So may rice. Siomai pa rin tayo. Medyo mainit pa. So hindi na nga natin yan matitinda dahil nga oh, wala na masyadong tao. Medyo umuulan. Kaya gagawin natin, pag may madaanan tayong kailangan ng pagkain, bibigay natin yan. So tara, let's go.
Basta, huwag mong isipin ang pagod mo. Ang isipin mo kung anong magiging resulta ng pinagpaguran mo.